Vice Ganda nakabalik na, iba pang kaganapan sa ibang bansa. Matapos nga lang ang naging bakasyon at show nila Vice sa London, ay umuwi na nga sila kahapon, at ngayong araw din, ay muli na nga itong pumasok sa Showtime, maging ang Showtime host na si Kim na galing din sa ibang bansa ay pumasok na rin kanina.
Diba? Tapos sa dulo na pag nasaktan ka na, hugot. Simula pa lang ng September, advance na ng Pampa-Good Vibes sa over October! Bumati na po kayo sa ating madlang people. Go!
Diba?
Okay. So kaya nakasayaw na lang sila. Kausapin na muna natin.
Ah, sige.
Sige, dito tayo kay Alan!
Bakit ayaw mo kasabi si Tatay Arman? May mic na.
Ha?
May microphone na.
Kung dadagdagan.
Samantala hindi naman nagpakabog ang sisterette nitong si Ann sa preview event kahapon.
She was only 19 years old. 2 decades later, as the global icon she is today, she remains a defining face of beauty, evolving with the times and continuing to inspire.
Kung sagad, hugot. Ganyan. Kasi hugutan mo na pangit na yung mga nasasad, malungkot na eh. Tahan ka lang, ayaw mo